Hello guys, at gagawa tayo ng motor at papalit natin yung o-ring ng motor ko dito sa may cam follower. Ito na guys, kasi may tagas siya, naglilik siya ng langis.
Oh no!
Gagawin natin, papalitan natin ng o-ring. Ito guys, TMX 125. Ito yung mga push rod. Ito ngayon guys, at bubuksan natin tong sa may magneto at itatap natin. Ito, gagamit tayo ng Allen wrench, yung sakto lang dito. Dalawang Allen wrench. Siguro mga S6 naman ang sukat ng Allen wrench. Yan. Ito pala yung ipapalit natin guys na o-ring. Ito guys. Eh, local lang siguro to at walang mabiling original. Mahal. 9. Tapos gagamit tayo ng sakit na 12. Yung sakto dito sa may bolt na to. Para pag naitap natin dito, pwede nating hugutin yon sa may cam follower na bolt. Okay guys, umpisa na natin guys. Tapos sakit na 12 at saka 14. Para ikot natin at maitap natin dito. Kailangan natin dun sa letter T. Ayan, daan-daan lang guys at baka sumobra. Yan guys! <laughs> Itap na natin. Ayan, 12 yung bolt.
Eh, sabi mo, hindi maubos ang ulam mo.
Patras ang bukas nito guys.
Ayan. Ayan guys. Luwagan na natin at tanggalin natin itong bolt. Ayan. Ay, nyamot. Tapos pukpukin natin to guys. Ito guys, gagamit ako ng cutter pang sundot. Ay! Sugat pala to guys. For safety first. Kailangan gumamit tayo ng cutter. Hiwain na natin guys ang o-ring.
Papa!
Gamit tayo ng vice grip guys at medyo alanganin. Ito guys, dahan-dahan lang guys at medyo para yung hindi mahugot yung kwan guys. Yan. Tara guys, so matigas na siya guys. Ito na yung papalit natin guys. Salpak na natin guys. Yan guys. Yan guys. Sumyot na guys. Guys, okay lang naman yung pukpukin guys ito. At wala namang masyadong hassle dyan. Ayun. Isalpak na natin guys. Ngayon isakto lang natin sa guhit guys para sakli. Yan guys. Kasi balik na natin yung bolt guys. Palit tayo ng sakit na 12. Yan. Ipalit muna. Yan guys. Huwag niyo masyadong higpitan guys at baka maputol yung bolt. Yung tansya nyo lang. Ay, oh. Okay. Ito guys, higpit na rin natin. Baligtad pala. Tapos Okay, ito na guys, okay na at subukan nating paandarin. Ayan. Oops, nalinis na rin po natin. Tingnan natin kung okay na po. At kung aandar din. Yun guys. Wala naman, one click lang guys.